Are you ready?
Like and subscribe. Before we start in three, two, one.
So guys, yan ating panibagong video naman ngayon ay papakita ko sa inyo kung paano magdugtong ng tubo na media. So yan ay water line. So yun pala nga pala ipapalitan ko pala yung aking tubo dahil P V C siya na ano, yung P V C nylon. Hindi siya kinakapitan ng galvani, ah, ng ano, solvent. Kaya palagi siyang sumasabog. Kaya ang ginawa ko, nagdugtong-dugtong ako ng tubo na G I pipe. So ayan. So ang diskarte ko dyan, dahil wala akong sariling thread at magpa-thread mahal ay kaya ginawa ko siya ng paraan para magamit ko yung mga may mga thread na na pipe. Bali pinutol-putol ko siya at dinugtong ko uli. Bali kabilaan yung dugtong na may thread. Dahil kapag yan ay atin ni rinikta, wala naman akong uh, ano, uh, pipe wrench. Kaya ganun ang diskarte ko dyan. Bali winilding ko muna siya at hinigpitan. So hindi ko na pinakita sa inyo yung video paghigpit, kaya ang pinakita ko na lang yung pagdugtong. So yan lang po ang ating teknik kung paano magdugtong ng tubo. Ayan, so bali binikatan natin siya. Yan. Yan, makikita nyo mga ka-tutorial yung ating ginawa ngayon dahil yan ay may bikat. So bali starting na tayo ng full welding, at bago tayo magsimula dyan mga ka-tutorial, huwag muna natin kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. So ayan po, pagpatuloy pa rin natin yung full welding at iikot-ikutin lang natin siya. Ayan. So ayan yung ating taking-taking lang mga ka-tutorial, pero solid yan. So ayan ay yung isang side na dinugtong ko, yan ay may thread. So bali hindi kita gaano sa ating camera. Yan, ganun lang mga diskarte natin mga ka-tutorial, lalo kapag tayo ay welder, marami tayong paraan. So ayan, ganun lang mga teknik yan. Wala kasi tayong pipe wrench kaya ganyan ang ginawa ko. So ayan.
Yan. So bali dugtong na natin. At uh, pagkatapos ng full weld dyan, ayan. So ganun lang ang diskarte dyan mga ka-tutorial. Taking-taking lang. Kaya kapag dating sa mga welder kasi walang posible, imposible na hindi natin madiskartehan yung mga ganyan, lalo na kapag mga piping o G I. So yun lang magandang paraan dyan, lalo kapag wala tayong gamit na uh, ano, pipe wrench. So yun lang ang diskarte dyan. Bali higpitan lang na eh, ano na ihigpit na natin yung isang side. Tapos sabay idudugtong natin yung atin may thread. So ayan, kita nyo yung hinang, solid naman siya. At ang kapal pala niyan, kapal pala ng tubo na yan ay ano, bali three millimeter. So ispat muna natin. Ganun lang diskarte dyan mga ka-tutorial. Dahil wala tayong pipe wrench. Ispat natin yung isang side at higpit na natin at isurbuli na natin na mayroon siyang teflon. Ayan. Ganun lang ang technique dyan, lalo para hindi siya mag-leak. Ayan, okay na. So ayan yung atin itatap sa P V C, ba magkakaroon tayo ng coupling. So yan ang nasa likod ko na tubo, yan ang karugtong pasok sa loob ng bahay. At mayroon naman tayong coupling dyan na may bikat. So ayan na. At ang ating gagamitin pang thread, ayan ay T ng pang water line uli. So bali lalagyan natin ng thread. Ayan. Ganun lang ang mga teknik niya mga ka-tutorial, lalo na kapag sa P V C, kayang-kaya natin i-diskartehan yung mga ganyan kung paano natin ma magamot yung mga ganyan sumasabog na pipe. Lalo na kapag P V C, P V C pipe. So yan lang ang gamitin natin, yung coupling. Pwede na pang thread yan. So ayan, hindi gaano kita ng camera dahil medyo mahina yung cameraman natin. Yan. Tapos lalagyan na natin teflon. Yan.
Hindi na natin kailangan magsulbin pa. So ayun ay yan na yung pinakita ko kanina na bakal na may ano na siya, may coupler. Ayan. Bali nakatap na siya sa spool ng G I pipe na P B, na ano na galvanize. So kamay-kamay na lang natin dahil malambot naman yung ating P V C. Ayan. So ganun lang ang technique dyan mga ka-tutorial. So lalagyan na natin ng teflon yung itatap natin dun sa isang pipe. Pag ganyan na kasi mga ka-tutorial ay kayang-kaya naman natin higpitan na yan kapag mayroon ng hawakan. Ayan, no. Lalo na kapag naka-L na. So yan. Hirap kasi lagi sumasabog yung aking gripo dito sa bahay, kaya ginawan ko na ng paraan. Eh yung, yung P V C nylon hindi naman kasi kinakapitan ng, ng ano ng solvent, kaya ang nangyari diyan, linagyan ko na lang ng thread. So ang thread na ginamit, pang thread na ginamit ko diyan ay yung ano, yung T. So starting na tayo ng full welding. So bali dudugtong na natin. Yan, so ang ingay ng mga aso dito mga ka-tutorial sa aking bahay. So ayan. So ang full welding yan, ang welding yan, hindi naman natin pwedeng babaran dahil maliit lang naman na tubo. Kailangan natin ispat-ispat lang. Bali kasing ano lang ng tubing yan. Kaya lang makapal lang sa tubing. Yan, panoorin nyo mga ka-tutorial. Hanggang makikita nyo kung mayroong leak. Papakita ko sa inyo kung may leak. So yan. Bali binaliktad natin dahil maputik, malakas ang ground. Bali inangat natin yung ano dahil malambot lang naman yung P V C. So ayan, nakikita nyo yan mga ka-tutorial. Bali dinugtungan ko na yan papunta sa loob ng bahay. Yan. So mahina lang naman ang pressure niyan. Dahil ano lang naman yan, parang ilog lang naman eh. So ayan, tinisting ko na. Mahina lang agos ng gripo. So ayan mga ka-tutorial, wala, wala tayo nakitang leak. So ayan. Papasok sa loob ng bahay yan. So ayan pa, binuksan ko na. Huwag natin kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. So thank you for watching. Bye bye!